So, what's up mga dol, nandito tayo ngayon sa Paliparan, Dasmariñas, Cavite mga dol. Ayun, may sunog yata. May sunog yata. Baka ano na naman, yung wildfire na naman. Kasi pagka ganitong mahangin, madalas mga dol talaga nagkakaroon ng wildfire dito sa Dasmariñas kasi medyo marami pang bakanting lupain si Lolo Villar dito eh. <laughs> Kaya madalas magkaroon ng wildfire. So mga dol, nandito tayo ngayon sa WeMart. Sa mga pamilyar dito mga dol, ito yung Mark Motorcycle. Ayan, sa mga mahilig magpaporma ng mga motor mga dol, yan, punta lang kayo dyan kay Sir Mark Motorcycle Parts. Yun oh. Oh, ganda ng tampocho. Dalawa butas. <laughs> Hindi ko alam mga dol kung anong uh, boses natin kasi wala tayong microphone. Uh, yung naririnig yung boses dyan mga dol ay yan po yung uh, microphone sa tawag dito. Yan sa mismo GoPro natin. Wala tayong dalang microphone ngayong araw na to, kaya tingnan natin kung anong resulta, kung, may, kung mas malinaw ba o baka mamaya puro hangin na lang yung naririnig natin. Hihi! Yan oh. Yan ang masarap sa pakiramdam mga idol pag pauwi na tayo galing sa trabaho. Ayan. O, tingnan mo naman oh. Hihiw. Ano kanina, nasa trabaho pa tayo, antok na antok. Pero ngayong pauwi na, nawala yung antok bigla. Ano kayang nangyari? Ba't ganun? <laughs> Sino ba nakaka-relate niyan mga idol? Kung sino ba yung, kung kailan pauwi na, nawawala yung antok. Eh habang nasa duty pa, antok na antok. Nako naman yan. O ngayon, parang nawala yung antok ko bigla ah. Singit, singit. Okay, dito na tayo sa may tulay ng Paliparan. Ito, uh, alam ko, Paliparan three na to mga idol. Yung parting to, Paliparan three. At ito yung sinasabi ko pala mga idol. Yan, uh, ibablog natin minsan to, yung tulay na may tulay. Ayan. <laughs> May tulay sa ilalim ng tulay. Tulay yan mga idol, tulay. Tapos yung dinaanan natin tulay, kaya may tulay sa ilalim ng tulay. <laughs> O, di ba? Posible pala yung ganun, yung tulay sa ilalim ng tulay mga idol. Lang iya. <laughs> Alright. Yan, sana maliwanag yung boses natin mga dol para hindi na tayo mag-edit-edit. Ay, naiwanan natin yung ating ano eh, microphone eh. Pero pag naglalakad mga dol, habang nagvi-video, malinaw naman yung boses. Di ko lang alam pagka ganitong nananakbo kasi ang lakas ng hangin. Pakiwara ko, puro wind noise lang yung maririnig natin. <laughs> Alright, yan, malaman natin to mamaya. Pagdating sa bahay, pakinggan natin. Okay. Dito na tayo, malapit sa amin mga dol. Yan. Oh, tingnan mo, wala akong jacket mga dol, pero malamig yung pakiramdam ko dahil nga sa ano, hangin, maliwa, malamig ang hangin ngayong panahon na to. Sana magtagal tong ganitong ano, panahon mga dol, ganitong klima na mainit pero malamig yung panahon. Pero sobrang lamig talaga kanina umaga, grabe. Tago sa jacket talaga yung lamig kanina mga dol, madaling araw kasi pagpasok natin, madaling araw pa. Tagos. Alright. Ano kaya? Ah, tanghalian na pero busog pa tayo mga dol. Ah, mamaya na lang tayo ano, kakain. Medyo marami tayong tinapay kinain kanina habang nasa trabaho. Oh, di ba? Oop, unahan natin yan. Kasi maraming hams sa kabilang side. Okay. Yan mga dol, ah, nananghalian na ba kayo? Yan, anong oras na ba? Alauna na, one twenty-five ng hapon. Wala pang ganang kumain mga dol kasi ang dami natin kinain tinapay kanina. Siguro mamaya mga alauna na, ano, alas tres na tayo kakain ng pananghalian nito. Yuhu! Okay. Totoo nga yung sinasabi nila, pag nasa bahay na, nawawala yung antok. Habang nasa trabaho, antok na antok. Nako naman yan. Okay, at uh, hanggang dito lang yung ating uh, vlog for today's video mga dol. Yan, shout out, shout out sa mga ano natin dyan, mga kaibigan nating mahilig makipag-engage. Kaya engage na ng engage daw mga dol eh. <laughs> Alright, at salamat pala mga dol eh, yung ating ano, yung ating page mga dol ay bumalik na sa recommendable. Alright. Kaya masarap mag-upload ng mag-upload. Okay.
Tropa. Ay, mga tropa natin nag-jeep mga idol. Okay, yun lang.